Hello everyone! Have a nice day! Guys, samahan nyo kami. Pupunta daw kami ng Tagaytay at hihigop kami ng mainit na sabaw ng bulalo dahil umuulan guys. At ito nga ang bagyo. At dito na nga kami guys sa Rosario Restaurant dahil sightseeing daw kuno ang aming mga visitor na dinala dito. So, let us see kung may view bang makikita sa Taal Volcano. Later, tingnan natin. At naka, at talagang maulan guys at super foggy. Ayan guys, habang umu-order ang aming, ang aming bossing. Ayan. Yan ang aming mga bossing guys, char. Ayan, naka-order na nga at kakain na. Let's eat! Ayan guys, ang daming in-order ng aming bossing. Chan chararang! Craving solved sa bulalo. Let's eat guys. Kain po tayo. Thank you for the treat, Davis family. Ayan guys, ang aming tanghalian, solved na solved. Mukhang hindi namin ito mauubos guys. Pwede namang i-take out ang tira. At meron pang serenade dito guys. At dahil tapos na kami kumain guys, lumipat kami dito sa likod at para maghanap kami ng view na aming maging sightseeing. Yan guys, zero visibility. Zero visibility. Hindi talaga walang makita dyan guys o na Taal. Ay, grabe. Ulan! Maambon. Ayan, may nag-prenup shoot. <laughs> May nagpre-prenup.
Ayan.
Wala, wala talagang makita. Zero visibility.
Ano na yan eh?
Sobrang grabe ang fog.
Bakilid na yan, te.
Grabe.
Tabitaw no, sa noon, paano ka makikita dyan?
Ayun, ng mga bata guys, oh.
Ay!
Ayan. Sayang no, wala talaga kaming makitang view.
Sa baba lang eh.
Kaway-kaway naman kayo guys.
Hi po sa mga viewers.
Hello, wala kaming makitang view. Kundi ang ilang puno lang. At mga fog. <laughs> Super foggy.
Picture me pa.
Kaway-kaway naman kayo dyan. <laughs>
No.
Grabe ang, grabe super foggy.
Picture.
Mm, kaway ka muna dyan, ah.
Kami ni Yebski, may favorite pamangkon.
Ali, oh, bitaw.
Hindi, kami ni Yebski.
Super foggy. Ay, grabe. Grabe ang fog.
Video mo din pagparating ng sasakyan natin.
Oo, sige.
Pagparating.
Pakibukas ang compartment. Compartment.
Sky Ranch daw.
Picture, picture lang daw.